Mapagmahal na Ama, salamat po sa biyaya ng panibagong araw at sa pagkakataong makapagtrabaho. Habang papasok ako sa aking trabaho, humihiling po ako ng iyong gabay, karunungan, at lakas upang magampanan ko ang aking mga tungkulin ng may husay at katapatan. Tulungan mo po akong manatiling mapagpasensya at mabuti, kahit sa mahihirap na sitwasyon. Naway makita sa aking mga gawa ang iyong pagmamahal at magdala ako ng positibong epekto sa mga taong nasa paligid ko. Ingatan mo po ako mula sa anumang kapahamakan at negatibong bagay, at bigyan mo ako ng biyayang malampasan ang anumang pagsubok na darating. Pagpalain mo ang aking mga katrabaho at ang aming gawain bilang isang koponan. Naway maparangalan kita sa aking mga ginagawa at makahanap ako ng kagalakan sa gawa ng aking mga kamay. Ito ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.